Mahigit 30 ang nahuling lumabag sa firecracker ban ng Davao City. Yan ay kahit pa may Torotot Festival na inihanda ang lokal na pamahalaan para sa pagsalubong sa bagong taon. Makibalita tayo live kay Marlon Palma Hill ng GMA Davao. Marlon?
Kauna-unahang Torotot Festival dito sa Davao City. Tinalo nga nito ang Japan na nagsabay-sabay na nagtorotot. Pero kahit pa man may ganitong aktibidad dito sa Davao City ay mas pinili pa rin ng ibang mga Dabawenyo na magpaputok sa pagsalubong sa bagong taon. Literal na maingay ang pagsalubong ng bagong taon sa lungsod ng Davao dahil sa Torotot Festival. Samut-saring torotot na may iba't ibang anyo ang sabay-sabay na hinipan ng mga residente. Sa tala ng lokal na pamahalaan, umabot sa 7,568 ang bilang ng participants. Mas mataas ito sa world record ng Japan noong 2009 na 6,961 participants. Sa ngayon, hinihintay pa ang kumpirmasyon mula sa Guinness World Records para kilalanin ang Davao City bilang bagong record holder.
Davaoeños! Yan na, yan na! Mag-ingay, Davaoeños!
Sa kabila naman ng umiiral na firecracker ban sa Davao City, mahigit 30 pa rin ang lumabag at hinuli. 19 sa kanila, minor de edad. Sa Tagum City, Davao del Norte naman, sinalubong ng mga residente ang bagong taon sa panunood ng grandiosong fireworks display. Ang iba naman, na ospital dahil naputukan. 7 lalaki ang isinugod sa Davao Regional Hospital, may isang pinutulan ng 3 daliri. Tinamaan naman ng ligaw na bala ang isang 2 taong gulang na lalaki sa Digos City, Davao del Sur. Ayon sa ama ng bata, ginising niya lang ang kanyang anak para salubungin ang bagong taon nang bigla na lamang ito tamaan ng bala sa kaliwang kamay. Hanggang ngayon nakabaon pa sa kamay ng bata ang bala at patuloy siyang inoobserbahan. Inaalam pa ng pulisya kung saan galing at sino ang nagpaputok ng baril. Maki, dahil sa mahigpit na pagpapatupad ng firecracker ban, nagtala ng zero firecracker casualty dito sa Davao City. Ayon naman sa Police Regional Office 11 ay naging mapayapa ang selebrasyon sa pagsalubong sa bagong taon sa buong rehiyon. At matapos nga ang salo-salo sa mga bahay ng mga Dabawenyo ay mas pinili ng iba na pumunta sa beach para doon naman mag-relax. Dinagsa ng maraming Dabawenyo ang beach sa Barangay Sasa, Davao City para samantalahin ang mahabang bakasyon. Sa Lingayen, Pangasinan naman, sa Tondaligan Beach ang punta ng ilan para doon i-extend ang kanilang New Year celebration. At yan muna ang latest mula dito sa Davao City. Marlon Palmahil, Nagbabalita, Pilipinas.